Ibinulgar ni Senador Ronald Bato dela Rosa na marami sa mga pulis ngayon ang takot na magsalita patungkol sa courtesy resignation na sinasabing proseso sa paglilinis sa buong hanay ng Philippine National Police. Sa pulong balitaan, natanong ang senador kung demoralisado ba ang mga senior officers ng P N P kaugnay sa utos ng Department of Interior and Local Government na magsumite ng courtesy resignation bunsod ng mga ulat na ilan sa mga opisyal ang nasasangkot umano sa iligal na droga. Aminado si Dela Rosa na may mga naririnig siya pero takot lamang na magsalita at lumantad ang mga pulis laban sa courtesy resignation dahil sila ay aktibong nasa serbisyo pa. Aniya, ayaw ng mga pulis na kagalitan sila ng kanilang mga superiors, kaya ang ginagawa lang ng mga ito ay sumunod at sumunod lang sa utos. Dagdag pa ni Dela Rosa na deep inside o sa loobin ng mga pulis ay may mga dinaramdam din sila subalit hindi lamang nagsasalita para wala na ring issue. Payo na lamang ng senador sa mga pulis ay pagkatiwalaan ang proseso at magiging maayos din ang lahat. Kung wala naman ani ang ginagawang kalokohan at hindi involved sa iligal na droga, ay tiyak na naman na hindi tatanggapin ang kanilang resignation.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.